Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan. Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan. Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayong muli, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Pinakahangad po namin na kayo kasama ng inyong buong sambahayan ay nasa isang maayos na kalagayan. Ako po si kapatid na Jerry Lapira na muli po nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito Sa Liwanag ng Katotohanan. Pinakahangad po namin na ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong po sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan, suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo ay nakarating po sila sa pagkaalam ng katotohanan. Kaya nagawa din nila na makapagpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Rolando Bernales. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Concepcion, sa Distrito Eklesiastiko ng Marikina. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
Hindi mo pwedeng tutulan yung sinasabi ng Biblia eh. Kahit anong gawin mo pagtutol, eh puro totoo yung mababasa doon eh. Kaya yung pamumuhay ng matuwid bilang Kristiyano ay doon natin mababasa sa Biblia.
Buhay kong ito, alay ko sa'yo, O aking Ama.
Ako po si kapatid na Rolando Bernales, 76 na taong gulang. Nakatala po ako sa lokal ng Concepcion, distrito ng Marikina. Ang tungkulin ko po ay pangalawang Pangulong Diakono sa lokal ng Concepcion. Ang misis ko po ay si kapatid na Raquel Bernales na isa rin pong diakonesa. May anak po kaming kasama na sa bahay na si kapatid na Merlin. Noong ako'y bata pa po ay namulat po akong Katoliko. Sa probinsya po ako ng Mabini, Bohol, ipinanganak. At nagisnan ko talaga yung relihiyong Katoliko. Sa mga pagsisimba ko, lagi ko pong naalaala yung gusto kong makarating sa langit. Kaya Sinisikap kong mamuhay ng matuwid. Kahit na bata pa po isip ko noon ay iniisip ko na yung dapat ang tao maging matuwid para makarating sa langit. Hanggang sa dumating ang panahon na nung ako'y naging 16 anyos na, bagaman bata pa ako, ay meron akong isang isip na gusto kong umunlad-unlad naman sa aming pamumuhay. Kasi nakita kong pamumuhay namin sa Bohol ay napakahirap. Kaya nagsikap ako na makarating dito sa Maynila para makasumpong ng mabuting kapalaran. Pero ang napakaswerte ko ay ang unang ipinatagpo sa akin ng Diyos ay Iglesia ni Cristo. Yung tunay na relihiyon, ito ang isang talagang kahayagan ng mahal na mahal ako ng Diyos. Nung kami dumating dito sa Marikina, may mga kamag-anak po kami dito, pero hindi kami <laughs> mga close ng kamag-anak namin, ay hindi kami tumatagal sa pagtira sa kanila, pinaalis kami. Hanggang sa kami kinupkup nga ng isang may tungkuling diakono at diakonesa na siya ngayong naging daan para ako'y makapakinig sa iglesia. Nung ako po ay nakikinig sa iglesia, ay iisang aral ang halos hindi ko makalimutan, yung ang tao dapat ay mamuhay ng matuwid para makarating sa langit. Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, si Kristo ay isang taong matuwid. Kaya siya ay pinagpala ng Diyos. Kaya yun ang pinatutularan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mamuhay ng matuwid para pagpalain ka ng Diyos at higit sa lahat, makarating ka sa bayang banal na ipinangako ng Diyos sa tao. Noong nakikinig po ako ay napapansin ko, bawat aral na itinuturo ay doon sa Biblia binubuklat. At hindi mo pwedeng tutulan yung sinasabi ng Biblia eh. Kahit anong gawin mo pagtutol, ay puro totoo yung mababasa doon eh. Kaya yung pamumuhay ng matuwid bilang Kristiyano ay doon natin mababasa sa Biblia. Yung ating pagsunod sa mga aral ay pagsunod sa aral ng Diyos. At pag sinunod mo yung aral ng Diyos, pagpapalain ka ng Diyos, bubuhayin ka ng Diyos. Yun karanasan ko sa buhay ko hanggang ngayon na ako'y 76 anyos na. Ay ang Diyos hindi humihiwalay sa akin hanggang ngayon. Buhay kami. Kahit na ako'y hindi nakapag-aral, pero nabubuhay kami na matuwid.
Nabubuhay kami ayon sa kalooban ng Diyos, kaya hindi kami iniiwan ng Diyos. Pagka kami tumatawag, parang nariyan sa tabi lang. At dinidinig yung iyong mga panalangin. Nabautismuhan ako sa lokal ng Marikina Sentro noong Mayo 1964. Ang maipapangako ko na habang nabubuhay ako ay hindi ko iiwan ang iglesia. Kasi dito ko lang nasumpungan yung hindi lamang yung presensya ng Diyos, kundi yung nararamdaman mo, ang Diyos ay laging nasa sa iyo. Dama mo sa buhay mo, kahit na anong gawin mo, pagka ang Diyos ay nasa sa iyo, matuwid ang magagawa mo. Hindi ka maliliko ng landas na pupuntahan. Kaya ang pangako ko habang ako'y nabubuhay, sa Iglesia ni Cristo na ako. Hanggang sa ako'y mamamatay, mamamatay akong Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Rolando Bernales. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Concepcion, sa Distrito Eklesiastiko ng Marikina. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik po ang programang ito, magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Ito ang INCRadio, DZEM954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Nagbabalik po ang programang ito sa Liwanag ng Katotohanan at sa pagkakataong ito ay ipinabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Gayun din po yung mga panayan na sumusubaybay sa palatuntunang ito. Partikular po na binabati namin ang sambahayan ni kapatid na Rolando Bernales na kanina po ay ating na-interview. Si kapatid na Rolando po ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika at ang kanyang nabanggit nga kanina mula pa sa kanyang kabataan ay talagang sinasanay niya ang kanyang sarili na mamuhay ng matwid batay sa mga aral na kanyang pinaniniwalaan noon nung siya ay Katoliko pa. Subalit, nabago po ang kanyang pananaw ukol sa pagrereliyon at kung papaano magagawa ng tao ang tunay na pamumuhay ng matwid Nang siya ay makapakinig at makapagsuri sa pangangaral ng Iglesia ni Cristo, naunawaan niya na para magawa niya ang matuwid na pamumuhay sa paningin ng ating Panginoong Diyos, ang dapat niyang pagbatayan ay walang iba kundi ang mga kalooban ng Diyos na nakasulat dito sa Biblia, at ito ang dapat niyang maisakatuparan sa kanyang buhay. Ang pagiging matuwid, hindi nakabatay sa kung ano ang pinaniniwalaan ng nakararaming tao. Hindi dahil sa ito ang uso, yun na ang ituturing ng tao na matuwid. Kundi, naunawaan ni kapatid na Rolando na ang pagiging matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos ay yung pagsunod sa lahat ng kanyang mga kalooban. At ang isa nga sa mga kalooban ng Diyos na kanyang naunawaan, kinakailangan siyang maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nagpasya siya, iwanan yung pagiging Katoliko at umanib sa Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, bakit po kaya dapat lamang na tayong lahat ay makapagpasya na mabuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos? Ano nga po ba ang kapalaran, mga kaibigan, kapag ka tayo ay nakapagpasyang mabuhay ng matuwid ayon po sa pagtuturo ng banal na kasulatan? Pakinggan ninyo at ganito ang mababasa natin dito po sa Aklat ng Mga Awit 26, ang talata po ay 11. Ganito ang maliwanag na mababasa natin. Ngunit ako, ang pasya ko ay matuwid ang gagawin. Kaya naman, iligtas mo at mahabag ka sa akin. Gaya ng ipinahayag ng isang lingkod ng ating Panginoong Diyos, ang kanyang ipinasya sa kanyang buhay ay mabuhay ng matuwid. Yun ang kanyang gagawin. Ano po ang kahalagahan kapag ka nakapagpasya ang isang tao na gawin kung ano ang matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi po sa talata, ililigtas tayo ng ating Panginoong Diyos at tayo ay kanyang kahahabagan. Sa panahon pa naman natin ngayon na dumadaan sa matitinding mga problema ang maraming tao, kailangan natin ang habag, ang tulong ng ating Panginoong Diyos. Para matamo natin ang awa, ang habag ng ating Panginoong Diyos, kinakailangan tayong mabuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos. At higit sa lahat, ililigtas tayo ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng uri ng kapahamakan. Kung meron mang nagbabanta na pinakamalaking kapahamakan dito sa mundo, ang pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya kapag ka ang isang tao ay nakapagpasyang mabuhay ng matuwid, kabilang siya sa mga taong tiyak na maliligtas pagdating po ng araw ng paghuhukom.
Subalit, sino po ba ang ipinakikilala ng banal na kasulatan na taong matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo. At ganito ang mababasa natin dito po sa Ezekiel, sa 18, ang talata po ay 9. Pakinggan ninyo ito. Sinusunod niya ang aking mga utos at tapat na sinusunod ang aking kautusan. Ang taong yaon ay matuwid, tiyak siyang mabubuhay, pahayag ng kataas-taasang Panginoon. Kung sino po ang mga taong matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos, ipinahayag na din ng ating Panginoong Diyos kung sino sila. Ang sabi ng ating Panginoong Diyos, sinusunod niya ang aking mga utos at tapat na sinusunod ang aking kautusan. Anong pagpapakilala ng ating Panginoong Diyos sa ganitong uri ng mga tao? Ang taong yaon anya ay matuwid. Kaya ano ang tiyak na maaasahan ng ganitong mga taong nakapagpasya na mabuhay ng matuwid? Ang sabi rin ng ating Panginoong Diyos, tiyak siya anyang mabubuhay. E pagka ang pag-uusapan po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, ay kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, saan po ba natin matatagpuan o mababasa ang mga kautusan o ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa po natin dito sa Ikalawang Timoteo sa 3, ang talata po ay 15 hanggang 16, ay ganito ang maliwanag na mababasa po natin. Mula pa sa pagkabata, alam mong ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging karapat-dapat at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Kung saan po natin matatagpuan ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos na dapat nating masunod ng buong katapatan para tayo makapamuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos. E walang iba kundi ang mga banal na kasulatan o ang Biblia. Kung bakit? Sapagkat ang Biblia anya, ito ang nagtuturo ng katotohanan, itong mga salita ng ating Panginoong Diyos. Saan tayo ihahatid ng mga katotohanan na nakasulat dito sa banal na kasulatan o sa Biblia? Sa pagtatamuan niya ng kaligtasan.
Kaya nga, may kulang pa po kaya sa mga nakasulat dito para ang isang tao ay makapamuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos? Wala na po. Ayon nga kay Apostol Pablo, ito anyang mga banal na kasulatan magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay sa tao sa matuwid na pamumuhay. Kaya pagka sinunod ng isang tao ang mga kautusan ng Diyos na nakasulat dito sa banal na kasulatan, tiyak magagawa niya yung pamumuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos. Hindi po ba? Kanina ay pinag-aralan natin kung gaano kahalaga na ang tao ay maging matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos. Kahahabagan sila ng ating Panginoong Diyos. At higit sa lahat, sila ang magtatamo ng ipinangako ng ating Panginoong Diyos na kaligtasan. Eh bakit kaya tiyak na maliligtas? Tiyak na mabubuhay ang isang tao na nakapagpasyang sundin ang mga kalooban ng Diyos na nakasulat dito sa banal na kasulatan? Pakinggan ninyo, at ganito ang pahayag ng ating Panginoong Kristo dito po sa Juan, sa 12 ang talata po ay 50, pakinggan ninyo ito. Alam kong ang kanyang utos ay naghahatid sa walang hanggang buhay. Ayon sa ating Panginoong Kristo, ang mga kautusan anya ng ating Panginoong Diyos maghahatid sa tao sa walang hanggang buhay. Kaya tiyak na tiyak po ang kaligtasan ng mga tao na nakapagpasyang sundin ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na nakasulat dito sa banal na kasulatan. Magagawa ng tao ang pamumuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos. At sila nga ang pinaglalaanan ng ating Panginoong Diyos ng lahat ng kanyang mga pangako. Subalit, nabanggit po kanina ni kapatid na Rolando na para maging matuwid ang isang tao ay dapat na sinusunod niya ang mga kalooban ng Diyos at ang isang sa kalooban ng Diyos na kanyang naunawaan at lubos na sinampalatayanan, eh kinakailangan siyang maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Talaga nga po bang kalooban ng Diyos na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo?
Hindi po kami ang sasagot. Ibabatay din natin ang ating kasagutan sa mga katotohanan na nakasulat dito po sa banal na kasulatan. Pakinggan ninyo, dito po sa Efeso sa 1:9 hanggang 11 ay ganito ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo. Pakinggan ninyo ito. Na ipinaalam niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa mabuting layunin na kanyang itinakda kay Kristo bilang katiwala ng kaganapan ng panahon upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo, ang mga bagay na nasa sangkalangitan at ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Ayon po sa pahayag ni Apostol Pablo, kalooban anya ng ating Panginoong Diyos na matipon ang lahat ng tao sa ating Panginoong Hesu Kristo. Paano nga po ba matitipon ang mga tao sa ating Panginoong Hesukristo? Hayaan nating Biblia pa rin po ang ating sangguniin dito po sa Roma, sa 12:4 hanggang 5. Ganito po ang patuloy na pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo. Pakinggan po ninyo ito. Kung paano ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at magkakaiba ang gawain ang bawat isa. Gayon din naman, kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Paano po tayo matitipon sa ating Panginoong Hesukristo? Ayon na rin po kay Apostol Pablo, gayon din naman anya, kahit tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo. Sa makatwid, meron pong isang katawan ang ating Panginoong Hesukristo na doon tayo magsasama-sama bilang sangkap o bahagi ng katawan na yun. Eh, alin po kaya ang tinutukoy dito ni Apostol Pablo na katawan ng ating Panginoong Hesukristo na doon tayo dapat na magsama-sama bilang sangkap o bahagi ng katawan na yun? Ito po ba yung literal na katawan ng ating Panginoong Hesukristo na ngayon ay nasa langit na? Na hindi po. Sapagkat kung nandito man po ang ating Panginoong Hesukristo sa lupa, eh hindi tayo magkakasya doon sa kanyang katawan, doon sa kanyang literal na katawan. Eh kung gayon, alin yung tinutukoy po na katawan na pinangunguluhan ng ating Panginoong Hesukristo? Biblia pa rin po ang sasagot sa katanungan natin yan. Dito po sa Kolosas, sa 1, ang talata po ay 18, ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo ito.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Batay na rin po sa pagtuturo ni Apostol Pablo, ang katawan na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo ay walang iba kundi ang iglesia. Napansin niyo po sana, sa iisang iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo, magsasama-sama ang mga tao para matupad ang kalooban ng ating Panginoong Diyos na ang tao ay matipon sa ating Panginoong Kristo. Pagka po ang tao ay hindi pumayag na maging kaanib ng katawang ito o ng iglesyang ito na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo, ano po ang kanyang nagagawa? Nagagawa niya na labagin at hindi sundin yung kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ang ating ginagawang pag-aaral ngayon para maging matuwid ang tao sa paningin ng ating Panginoong Diyos, hindi niya lalabagin yung mga utos ng Diyos, kundi buong katapatan. Nakahanda siyang sumunod sa kung ano yung kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya dapat nating hanapin, mga kaibigan, alin itong nag-iisang iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo. At dito dapat pumayag tayong maging kaanib para masunod kung ano yung kalooban ng Diyos. Napakarami pong iglesia sa ating kapanahunan. At bawat isang iglesyang iyan, nag-aangkin na sila raw ay sa ating Panginoong Kristo. Para wag po tayong magkamali, Biblia po ang ating sangguniin. Alin nga po ba itong iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo? Batay na rin sa pagtuturo sa atin ng mga banal na kasulatan. Pakinggan ninyo dito po sa Roma, sa 16, ang talata po'y 16, ganito ang pagtuturo sa atin. Magbati ang kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Binasa lamang po namin ito sa inyo mula sa banal na kasulatan, mga kaibigan. Ang nag-iisang iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo, tinawag po ito, Iglesia ni Kristo. Kaya yung sinabi kanina ni kapatid na Rolando, na dahil sa naunawaan niya na kalooban ng Diyos, na ang tao ay umanib sa Iglesia ni Kristo, hindi na siya nagdalawang isip. Nagpasya siya, iwanan yung kanyang pagiging Katoliko. Umanib siya sa Iglesia ni Kristo sapagkat ang gusto nga niya at ang kanyang patakaran sa kanyang buhay, mabuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos sa paraan na buong katapatan niyang susundin kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Mga mahal po naming mga taga-subaybay, ito rin po ang dahilan kung bakit namin ipinangangaral sa inyo ang mga katotohanan ito. Upang katulad po ni kapatid na Rolando at ng napakarami pang mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan, suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, nakarating sila sa pagkaalam ng katotohanan. At ngayong nasa katotohanan na sila, naninindigan ang mga tunay na lingkod ng Diyos, ang mga tunay na Iglesia ni Cristo. Patuloy na susundin kung ano yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos hanggang sa wakas ng kanilang buhay, sapagkat ito nga ang ikatitiyak ng isang tao na siya'y makapamuhay ng matuwid sa paningin ng ating Panginoong Diyos at makatiyak ng pagtatamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya nga po si kapatid na Rolando ay meron din pong paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Sa mga kababayan ko, sa mga kaibigan namin, sa mga kakilala, ay inaanyayahan ko kayong makinig sa Iglesia ni Cristo. Damhin niyo yung aral na itinuturo sa Iglesia at mararamdaman niyo may Diyos na nagtuturo sa atin. Huwag kayong matakot makinig sa Iglesia. Karagdagan yung kaalaman para sa relihiyon ang mapapakinggan niyo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pero ang pinakamabuting kapalarang makukuha nyo sa Iglesia o makakamtan nyo sa Iglesia, pag kayo nakaumanib sa Iglesia, maliligtas ang kaluluwa natin.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at loobin nawa po ng ating Panginoong Diyos, kayo man makapagpasya na rin umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Sa pamamagitan ng palatuntunang ito, itinuro mo sa amin kung paano namin magagawa ang pamumuhay ng matuwid sa iyong paningin para matamo namin ang iyong paglingap, ang iyong mga pagpapala. Higit sa lahat, igagawad mo sa amin ang pangako mong kaligtasan. Maawa ka nawa po sa mga nakikinig ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Naway maramdaman nila kung ano po ang iyong kalooban, na ang mga tao'y magtamo din ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Maramdaman din nila at lubos nilang maunawaan na napakahalaga ng pagpasok at pag-anib sa tunay na Iglesia ni Cristo. Panginoong Kristo, lumalapit po kami sa iyo. Maawa ka po. Patuloy kaming ipamagitan sa Ama.
Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, hindi po namin makakalimutang ipanalangin ang kapatid na Eduardo Manalo, ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Pakiingatan po sila kasama ng kanilang buong sambahayan. Lahat hinihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.